Ito ay isang pygmy marmoset, ang pinakamaliit na unggoy sa mundo. Dahil sa liit nila ay tinatawag din silang finger monkey. Sa liit ay kaya nitong magkasya sa iyong palad. Ito ay baby pygmy marmoset, ngunit ang mga bagong silang ay mas maliit pa nito na halos kasinliit lamang ng hinlalaki ng tao. Tinatayang nasa mga 3 centimeters lamang. Ngunit kung fully grown na ay umaabot sa 12 to 15 centimeters ang haba ng kanilang katawan at nasa 100 grams lamang ang timbang. Kasing bigat lang ng average size apple. Maamo at napaka-cute nilang tingnan, lalo na kapag mga baby pa. Sa wild, ang paborito nilang snack ay dagta ng puno. Sa videong ito makikita nating nag-e-enjoy sila habang binabrush ang kanilang balahibo. Dito naman ay tila takam na takam ang apat habang kumakain ng green peas. Nakakaawa, ngunit swerte din ng isang ito nung ito'y na-rescue sa isang forest fire sa Brazil. Nanghihina at dehydrated ito. At ganito pala ang kanilang tunog. Labis namang ikinatuwa ng mga netizen nung lumabas ang videong ito na nagpapakita ng tila galit at nakasimangot na mga pygmy marmoset. Mabilis namang niyakap ng isang mama ang kanyang mga supling nung ito'y ibinalik sa kanya. At narito pa ang mga super cute na mga picture nila. Ang pygmy marmoset mula sa genus na Cebuella ay ang pinakamaliit na unggoy sa buong mundo. Halos kasing liit lang sila ng Philippine tarsier. Ngunit klaruhin lang natin na ang tarsier ay hindi isang unggoy. May dalawang species ng pygmy marmoset, ang Cebuella pygmaea at Cebuella niviventris. Ang kanilang brown na balahibo at mahabang buntot na mas mahaba pa sa kanilang katawan ay tumutulong sa kanilang balanse dahil ginagamit nila ito bilang suporta sa pagkapit sa mga sanga. Bukod dito, ang kanilang ulo ay kaya ring mag-rotate o umikot ng gaya sa kuwago. At sa kabila ng kanilang liit, abay kaya rin nilang tumalon ng 15 feet sa isang talon lang. Pagdating sa pagkain, ang paborito nila ay ang malalagkit na resin mula sa puno na tinatawag na gum, kaya sila ay tinatawag na gummivores. Pero dahil kumakain din sila ng mga insekto, nectar, prutas at dahon, sila rin ay mga omnivore. Ang pygmy marmoset ay endemic sa South America, partikular sa kanlurang bahagi ng Amazon Basin, sa mga bansang Bolivia, Brazil, Colombia, Ecuador at Peru. Mahilig silang mamuhay sa mga kagubatang malapit sa ilog, lalo na sa mga puno na binabaha ng mahigit 3 buwan sa isang taon.
Bagamat maliit ay nagiging mapangis sila sa ibang hayop kapag teritoryo na ang pinag-uusapan. Pero kahit ganon, kilala rin sila bilang mababait at family-oriented. Karaniwan silang nabubuhay sa maliliit na grupo na may 2 hanggang 15 mga miyembro. Kadalasan ay binubuo ito ng isang breeding pair at kanilang mga anak. At ang nakakatuwa, hindi lang ina at ama ang nag-aalaga sa baby marmosets, pati na rin ang mga kapatid nila. Kapag natutulog, mahigpit silang magkakayakap para sa init at proteksyon. Ngunit ang nakakalungkot ay patuloy ang pag-unti nila. Ayon sa IUCN, bagamat common pa rin ang pygmy marmoset sa wild, unti-unti namang bumababa ang bilang nila dahil sa pagkawala ng kanilang natural na tirahan at ang pagkakaroon ng pet trade. Kaya kasalukuyan silang nasa kategoryang VU o vulnerable. Noong 2016, Year of the Monkey, naging trend sa China ang pagbibenta sa mga ito sa halagang $4,500 each. Ang kanilang edad ay umaabot ng hanggang 18 years, kaya't ang pag-aalaga sa kanila ay isang pangmatagalang responsibilidad. Habang tumatanda, nagiging agresibo sila at may espesyal na pangangailangan sa kanilang kapaligiran. Bilang tropical animal, kailangan nila ng mainit na klima. Masaya sila sa wild kasama ang kanilang grupo, kaya't itinuturing na isang kalupitan at hindi natural na alagaan sila ng mag-isa. Ikaw ka-awesome, gusto mo bang mag-alaga ng napaka-cute na pygmy marmoset?